For this video mga katropang tangkero, no? So nandito tayo ngayon sa Ilocos Norte. Yun, no? Sa pinakamahabang tulay. Ang lalim pala dito. Yo, shout out sa mga taga Ilocos Norte dyan.
Oh,
Yun, no?
Ganyan.
Grabe, ang ganda ng view. Grabe, oh. Shout out sa mga taga Ilocos Norte dyan. Nakarating din ako dito. Ang haba pala nito, no? Ay ka! Yan, ang mga sasakyan dito. Sir. Yahoo! Ah, guys! Okay.